Guys, good morning. Mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome to my vlog. Guys, natapos naman natin yung ano, may plant box na naman tayo natapos. Ayan. So guys, na ano na natin, na triman na natin. Ayan guys, ayan. Triman na natin, hindi na siya mukhang sukal. Ayan guys, oh. Mahaba-haba to guys, kaya ano, tagal natin natapos. Ayan, oh. Mayroon tayong ano guys, mayroon tayong binilog. Ayan. Yung Purple Night, medyo binilog natin. Ayan. Ganda naman siya tingnan pag nakabilog. Ayan guys, oh. Ayan yung mga ano, mga heliconia, binawasan natin, marami. Kasi wala, naging sukal na, ayan, oh. Dami tayong binawas. Ayan guys, oh. Ayan, nipis na ito. Nipis na itong heliconia. Kasi kanina ang dami niyan, sukal. Pangit tingnan. Kaya kailangan manipis lang siya. Guys, oh, dito sa dulo, meron tayong binilog. Nabilog natin to. Purple Night guys. Bilog natin yan. Maganda rin siya tingnan pag bilog. Nasa sa inyo guys kung anong gusto nyong i-forma nito. Kaya naman gawin to. Kahit wala na siyang ano, kahit wala na itong alambre. Ayan guys, oh. Ayan, success na. Natapos na naman natin yung ano, isang buong araw na ano, may nagawa na naman tayo. May nagawa na naman tayong kabutihan. Ayan guys, sana huwag kayong magsawang sumuporta sa mga vlog ko. Ayan guys, thank you. Thank you for watching.